Good morning, mga kanuni, good afternoon, maayong gabi, maayong hapon kayong tanan. Kami ay mangangawil na naman, mga kanuni. Dito kami sa dagat, mga kanuni. No? Body ko nang ng umang namin. Tayo sa ating bangka. Para tayo ay makapag-prepare. Ito yung ano, yung kawil. Kasi naputol kagahapon yung kawil namin. Dito, oh. Naputol yung kawil. Kaya tayo ay mag-asimbol na ngayon. Mag-asimbol ng kawil dito sa ating kawil. Kasi napuputol. Ito, mga kanuni. Isa na lang kawil bay, naputol bay. Naputol kagahapon. Itong body, oh. Bo, dali bo! Dali kay hapon na. Di oh. Nag ano na no, nagkuha na ng ating paon, no. Bo. Ha? Tingin ka dito. Ah. Nagdukduk ng umang. Maraming umang nito, mga kanuni, oh. Ayun, oh. Batog-batog sa ating kawayan. Pain yan. Ito yung ano, yung kawil. Prepare na to dito kayo. Naputol kagahapon. Oh? Hmm? Putol. Nag kuha ng ating pain. Tayo ay lalarga na. Let's go, mga kanuni. Uy. Okay, ito na yung pain, no. Madami naman yan. Pain yan sa ating isda, mga kanuni. Magat yung ano, malalaki niyan. <laughs> Update tayo, mga kanuni, pag tayo ay mag-arya ng ating kawil, mga kanuni, oh. Ano yung pain, mga kanuni. Sa kasi Boss Gibo, ang ating taga-bugsay. Okay, arya, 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 arya. Mayroon tayong mahuli nito ngayon. Oh. Arya bay, arya. Sa pikas bugsay po. Pikas. Arya, mga kanuni. Hulog na dire sa hulog dire dire sa tili mo. Sa tili mo.
Meron tayong huli. Hindi, ito na. Hindi, tama, biro ito mo. Meron huli bay.
Meron na dong huli.
Biro, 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 sulaw, sulaw ba? Huli na kagat sangit. Ah, banaw. Banaw, giw, banaw, giw. Mamang, mamang. Kita kayo?
Okay kayo.
Hindi mga piraso.
Oh, gikuan ko na ko. Tabangan ni ba? Tabangan ni ko.
Bibi, bibi.
Ay, ko sa.
Tabangan ni ba? Dah, tabangan daw ya mga kanuni oh. Daw. Ya, buk. <laughs> Eh, hindi lang. Tayo ay taga purma. Mga kanuni, meron na palang huli. Hindi, kaya na may huli na. <laughs> Meron huli, meron huli na. Uy, uy, uy. Muksok, muksok. Muksok, bay. Uy, uy, uy.
Liit.
Maliit na mga good size. Good size.
Liit na good size.
Okay. Pain ta, pain. Inakit sa painan. Ano, doon na natin itong pain.
Pain no, pangpain.
Pain. Pain mga kanuni ha.
Oh, videohin mo na.
Ha? Meron, meron?
Na.
Ah, meron na huli ba eh. Meron na huli ba si Boss Kibo? Boss Kibo, meron huli na.
La, Sabod la.
Hala! Panyaw. <laughs> Niniw?
Ninaw. Hala.
Ah, good size, oy. Good size?
Good size oy.
Boss Kibo, mga kanuni. Malaki ba yan? Uy, malaki ba law bro? Hala, malaki. Ala, good size. Ala, good size.
Gansaw oh. Gansaw.
Good size, bay.
Malaki.
Ay, sumabit. Sumabit ang ating, ano eh, pasnaw.
Limited.
Bay, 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 bay. Sumabit, bay. Itong ating malaki, uy, good size, uy.
Paslaw.
Ito. Huli ka agad, bay.
Wah.
Pupo, kupo, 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 oh.
Kapag bato.
Ah, good size. Mga kanuni, huli, bay. Hmm? Di ba gilaw-gilaw mo, dali mo, gilaw-gilaw mo. Ih! Saan taga video gap?
Ano akong paon?
Ay.
No.
Ay. Munong, munong.
Munong.
Kasi yung mga kanuni, pag maliit yung kawil, maliit yung huli. Pag malaki yung kawil, malaki yung huli. Subid-subid ang tawag ito sa amin mga kanuni. Subid-subid ba? Pain, pain.
Pain, pain.
Pain ta mga kanuni ha. Iwagan mo sana boy, iwagan. Liit.
Pang ano lang, pang ulam lang ito mga kanuni. Ulam ba? Good size naman yan, makain naman yan. Boss Gibo ngayon natin taga-video. Boss Gibo! Ha? Di na sa paon boy. Ang pay, maliliit lang oh. Oh. Okay, okay. Okay. Kita tagak. Tagak dia. Wala nang pain, naubusan na tayong pain mga kanuni.
Tang pain.
Tayo na lang magbuksay-buksay ngayon oh. Dito sa aming ano, kabilang baryo. Yung bunsod mga kanuni oh, ayun yung bunsod ng susubayan natin yan pagkabarong huli niyan. Ih! Dalian mo sana bogibo. Wa na di bugsik na maneko no. Ini lang, ini lang. Tayo ay area na. Ih. Hey! Sa payo paingon.
Ha?
Dito tayo sa ating bunsod mga kanuni. Meron na tong tuloy mga kanuni. Oh, kanang lubot yun na, kanang lubot. Lubot hindi ko kay ikaw magkuha kay magkabit kabidyo. Sa ating bunsod mga kanuni. Meron tong laman. Ano, may tuloy oh, may sumabit na tuloy na balo. May tumuloy na balo mga kanuni oh. Subayan natin. Aboy-aboy pa man abo. Sulod no. Pati, pati. Mabangga, mabangga. Mayroong tuloy na ano. Baluhin. Muning isubay kaganiha mga kanuni, mayroon laman ha, apat lang na piraso yung huli. Yung laman. Okay, bye. Ah. Asulod? Ha? Ang saan naman na pagkwada? Ito ra. Okay na. Mayroong laman? Ha? Mayroong laman ating ano, punsod? Okay, bidaw. Ah, buhay na buhay pa man to. Okay pa man to. Good size pa. Kain lapay. Meron? Yung nukos? Bukas namin yan daw. Pandawin mga kanuni. Meron mga kanuni oh.
Bukas namin yan, papandawin namin yan. Mayroon tayong maulam yan.
Kanasaw.
Okay mga kanuni. Shout out kaninyong tanan mga kanuni. Dito kami sa dagat mga kanuni, nag-vlog-vlog kami dito. I'm her, Nony Vlog TV. Ang ating taga-bugsay si Bus Gibu. Bye-bye mga kanuni. Salamat sa inyong pag suporta sa aming mga vlog. Kami ay patuloy lang nagba-vlog dito. Andito pa rin kami. Shout out kayo tanan mga kanuni.